Mga kababayan, pag-uusapan po natin ngayon etong bagong na-discover ng mga scientist na tila ba nagpagulo sa kanilang orihinal na paniniwala na di umano ang ating universe ay nagmula sa Big Bang. Ito po kasing James Webb Space Telescope, ang pinaka-advanced na telescope na meron ang tao ngayon, ay mayroong nakitang kakaiba sa mga galaxies. At nung pinag-aralan po ng mabuti ng mga scientist ang na-discover ng telescope na ito, bigla silang naguluhan at nalito. As in, nagkaroon ng argumento sa mundo ng science. Nagkaroon sila ng argumento patungkol sa kung ang Big Bang ba talaga ang orihinal na dahilan ng pagsilang ng universe. Mukhang meron pa kasing iba. Ano nga ba yung tinutukoy nilang ibang dahilan ng origin ng universe bukod sa Big Bang? At ano ang na-discover at nakita ng James Webb Space Telescope sa ating kalawakan? Tara at pag-usapan ang buong istorya. Pero bago po ang lahat ng iyan ay hinihiling ko pong i-like nyo na ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Bago po natin simulan ang lahat ng ito, kailangan po muna nating maintindihan kung ano ang black hole. Ito ba ay totoong nag-e-exist at kailan ito nadiskubre ng tao? Well, sa mababaw na Tagalog, ang black hole po ay parang isang napakalakas na vacuum sa kalawakan na kahit ang liwanag ay hindi makakatakas sa kanya kapag pumasok na. Ito ay nabuo kapag ang isang napakalaking bituin ay pumutok o yung supernova at bumagsak sa sarili niyang bigat. So basically, ito po ay isang napakalakas na puwersa sa kalawakan at mayroon din siyang napakalakas na gravity. Dahil sobrang lakas po ng kanyang gravity, lahat ng malapit sa kanya na medyo magaan-gaan ang gravity ay hihigupin niya paloob. At kung sila ay makakapasok na sa tinatawag na event horizon nitong black hole, ay hindi na po sila makakalabas. So dahil nga po sobrang lakas ng gravity nitong black hole, lahat ng mapapalapit sa kanya ay hihigupin niya paloob, katulad ng bituin, planeta, gas at kahit ang liwanag ay hindi po makakatakas rito. Ang malaking katanungan po ngayon, totoo ba talagang nag-e-exist ang black hole? Or ito lamang ay isang teorya ng mga scientist at hindi pa napapatunayan? Ang kasagutan po, ito na po ay napatunayan na totoo talagang nag-e-exist ang naturang bagay. Bakit? Narito po ang paliwanag. Noong seventeen hundreds to nineteen hundreds, naisip ng mga tao noon at sila ay napatanong kung paano kung may sobrang laki at bigat na bagay na kahit ang liwanag ay hindi makakatakas sa gravity nito. Isa sa mga nakaisip sa ideya na yan ay si John Michell at si Pierre Simon Laplace. Napakatalino po ng mga mathematician at mga scientist na ito. At pagsapit po ng taong nineteen fifteen, dito na pumasok ang henyong si Albert Einstein.
Ang kanyang theory of general relativity ay isang napakalaking tulong para masuportahan ang ideya ng black hole na noong mga panahon na yon ay isang teorya pa lamang. Yung ideya po ni Albert Einstein na nagsasabing ang gravity ay hindi basta-bastang puwersa. Ito ay pagkurba ng space and time. Ang ideya na yan ang talagang nagsuporta sa pagkabuo ng ideya na posible talagang nag-e-exist ang isang black hole. Sa mundo po ng mga mathematician, mga physicist at mga scientist, kinakailangan para mag-exist ang isang bagay ay mayroong dapat itong kaakibat na mathematical proof. Ibig sabihin, kung sinasabi nila na totoo ang black hole, kailangan yung nagsabi nun ay mayroon pong maipakitang matibay na mathematical proof na aaprubahan nitong mga henyong ito. So technically speaking, kahit na nasuportahan na po ng General Theory of Relativity ni Albert Einstein, etong ideya ng black hole ay hindi pa siya tuluyang tinatanggap ng Science Society. Bakit? Wala pa po siyang matibay na mathematical proof. At dito na po papasok sa eksena ang isang napakatalino ring mathematician. At ang kanyang pangalan ay Karl Schwarzschild. So binuo niya ang equation ni Albert Einstein. Technically speaking, itong si Albert Einstein ay nakabuo na po ng equation para sa black hole. Siya lamang ang nagtuloy. Ginawa niya ito habang nangyayari po ang World War One at matagumpay nga po niyang nakuha ang resulta. Ang resulta ay isang mathematical point na sobrang siksik at sobrang bigat. Ito po ang unang model ng pinaniniwalaang black hole. Tinawag nila itong Schwarzschild Radius o ang event horizon. Mukhang mapapakomment po ang iilan sa atin dyan na hindi naman talaga nag-e-exist ang black hole dahil ito ay isang mathematical proof lamang. Walang totoong ebidensya. To see is to believe tayo. Eto po, wait lang. Mula sa panahon nila Albert Einstein, pagsapit po ng nineteen sixties to nineteen seventies, nung medyo angat na ang ating teknolohiya at medyo advanced na para maobserbahan ang kalawakan, mayroon pong nakita at na-discover ang mga scientist. Napansin po nila na may ilang mga bituin sa kalawakan na tila ba umiikot sa isang invisible na bagay, as in hindi nakikita. At ang invisible na bagay na yon ay mayroong napakalakas na gravity dahil parang hinihila po ang mga bituin na yon. At sa mga panahon na yon, napagtanto ng mga scientist na mukhang totoo nga ang teorya ni Albert Einstein at ni Schwarzschild na meron talagang black hole. At pagsapit po ng two thousand nineteen, bagong-bago pa lang po nung taong two thousand nineteen, dito na nakita talaga ng mga tao sa buong mundo at ng mga scientist Ang totoong ebidensya ng black hole. Sa kauna-unahang pagkakataon po ay nakuhanan ng picture or larawan ang isang black hole. Ginamit ng mga scientists sa buong mundo ang tinatawag na Event Horizon Telescope. Ito ay isang network ng mga telescope na matatagpuan po sa iba't ibang bahagi ng mundo. At dito na po papasok ang isang interesting part na pinagkaguluhan nga po ng mga scientists ngayon. According po sa kanilang bagong pag-aaral, maaaring ikaw, ako, lahat ng tao, ang Earth, ang ating universe ay nasa loob mismo ng isang black hole. Paano nga ba nila nasabi yon? Mukhang interesting nga itong pag-usapan, ano? Bakit nila nasabing tayo ay nasa loob ng isang black hole? Ang ating araw, ang mga planeta around us ay nasa loob ng isang napakalaking black hole. Well, dahil nga po yan sa na-discover ng James Webb Space Telescope. Ano nga ba ang nadiscover nito? Na-discover po ng telescope na ito sa pamamagitan ng masusing pag-aaral ni Lior Shamir na mayroong isang malaking bias sa pag-ikot ng mga galaxy. Para mas lalo po nating maintindihan, pakinggan po natin itong mabuti. Ang isang black hole po ay mayroong isang direction. It's either counterclockwise or clockwise. Isa lamang dyan. Naturally speaking, ang black hole ay talagang paikot-ikot po yan. It's either clockwise direction or counterclockwise direction. Pero eto po ang nakita ng mga scientist. Base sa kanilang initial na pag-aaral, ang ating universe nga ay nanggaling po sa Big Bang. So technically speaking, kung galing po sa Big Bang ang ating universe, dapat walang bias sa mga direksyon ng mga galaxies. So ano nga ba yung bias na sinasabi rito? Eto po ang paliwanag. Halimbawa, nag-observe ang mga scientists ng sampung galaxies. Ngayon, dapat kung talagang nanggaling po sa Big Bang ang ating universe, ganito dapat ang mangyayari. Yung limang galaxy sa kanilang inobserbahan, dapat ang direksyon ng mga iyon ay clockwise. At yung lima naman ay counterclockwise. Dapat patas dahil walang bias ang isang universe na nanggaling sa Big Bang. Yun ang dapat. Pero iba po ang nadiskubre ngayon ng James Webb Space Telescope at ng mga scientist. Mayroon silang pinag-aralan na two hundred sixty-three na mga galaxies. At nakita nila na mayroong isang napakalaking bias sa direksyon na pinupuntahan ng mga yon. Nakita po nila na out of the two hundred sixty-three galaxies, two-thirds sa mga yon ay pumupunta sa isang direksyon, which is clockwise. Imagine po ha, two out of three ay nasa isang direksyon. So ibig sabihin, mayroong napakalaking bias. At dahil nga po mayroong isang napakalaki or higanting bias, naisip ng mga scientists na baka ang ating kalawakan kung saan tayo naroroon ay nasa loob mismo ng isang black hole. Bakit? Ang black hole po kasi, tulad ng sinasabi ko kanina, ay umiikot. It's either clockwise or counterclockwise.
Baka yung mga galaxies na inobserbahan ng James Webb Space Telescope ay sumusunod po sa direksyon na tinatahak ng black hole kung saan tayo naroroon. So eto po yung teorya na pinagkaguluhan ngayon ng mga scientist na di umano ang ating universe ay nasa loob ng isang black hole at maaaring nangyari ang Big Bang dahil sa isang gravitational bounce ng black hole. At dahil nga po tayo ay nasa loob ng isang black hole, posible na mayroon ding ibang black hole na kapitbahay natin. At ang mga black hole na ito kasama ng kinaroroonan natin ay maaaring nasa loob din ng isang napakalaking universe. At dyan na po nila pinasok ang ideya ng multiverse. Well anyway, it's up to you kung paniniwalaan mo ang teoryang ito or hindi. Dahil magpahanggang ngayon ay pinagtatalunan pa rin ito sa mundo ng mga scientist. Pero eto lang po ang masasabi ko. Talagang we cannot grasp or hindi natin kayang abutin ang utak ng Diyos. Dito pa lang sa pinagtatalunan ng mga scientist about sa theory of the origin of the universe, makikita natin na talagang hindi natin kayang abuting mga tao kung ano ang utak ng Diyos, kung paano niya ginawa ang tao at kung paano niya ginawa ang universe. Well, kahit ano pa man ang explanation ng mga scientists patungkol sa origin ng universe, isa lang talaga ang alam ko, mayroong Diyos na lumikha nito. At ang kanyang kapangyarihan ay talagang hindi mapapantayan. Ang kanyang utak ay hindi kayang maabot nating mga tao dahil siya ay dakila at talagang higit sa lahat. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa channel na ito. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga kristyanong usapin, patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si EVAD P U P. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!